Good morning once again. So patuloy pa rin po tayong nagko-cover dito sa may gitna ng Roxas Boulevard, no? Kahit na kikita po ninyo ang tutuli ng mga sasakyan, no? So kailangan natin madokumento at makakuha tayo ng panibagong ano naman, no? Panibagong update dito sa paglilinis ng ating mga DPWH sa South Manila. At ito nga, napakaliit lang ng butas na binutas nila na ito, no? Ay kadami-dami na, no? Napakadami ng nakuha na ano, ito yung nakuha nilang mga burak ko, oh. Tapos ako na. Napakaliit lang tong butas na binutas nila, ano. At itong butas na ito, ang purpose naman nito ay para makalagos tayo doon. May isa pang imbornal doon, drainage, no? Pag nakatagos tayo doon, mapapasukan ng clipper. So para malinis sa ilalim na ito, no? Yung doon naman na ipapunta na doon sa may ano doon, may pumping station doon sa may entrance ng Dolomite Beach. Ando doon na nakalagay yung pumping station. So kailangan na makalagos tayo doon sa pumping station para mahugot itong ano dito. Ayan o, ayan. Mahugot yung tubig dito pag ano, pag umuulan, diretso na ng pumping station. So pag diretso na ng pumping station, no, ay didiretso na rin doon sa dagat, no? Kaya kung maging malinis to, itong kahabaan ng Roxas Boulevard na ito, may ibsan yung pagbaha dito. Kasi itong part na ito na kinalalagyan natin, so kunting pag-ulan lang mga kababayan ay ano na, no? Napupuno na ng tubig to, no? Lalong-lalo na dyan sa may service road ng Roxas Boulevard. So ayan po yung ating update ngayon na umaga na ito dito sa may gitna mismo ng Roxas Boulevard.
Gusto mo sa may mga timba eh. Okay. Ayan mo dito yung ano, tawag daw.
Medyo matulin yung mga sasakyan dito sa Roxas Boulevard ngayon, no? Dahil hindi rush hour, no? At makikita po naman ninyo, no? Medyo delikado nga itong ating ano na ito. Buti na lang kahit papano ay mayroon diyan na ano, stoplight, no? Mapapansin rin itong gumagawa dito dahil nga siyempre may stoplight diyan. So nakikita po ninyo yung ating mga ina-upload, no? Ito yung mainit na ano usapin ngayon, itong pagbaha na ito mga kababayan, kahit sa Senado, no? So ito yung trending na pinag-uusapan ngayon, no? Yung pondo ng ano pamahalaan, pondo sa flood control, kung nasaan na, yan yung hinahanap dahil nga wala pa ring solusyon yung pagbaha, no? So sana naman itong ginagawa ng DPWH na ito, no? Ito na yung umpisa at magiging tuloy-tuloy, no, na solusyon. Kasi marami tayong natatanggap na comments, no, na dapat paglilinis ng drainage ay weekly, hindi yung yearly. Yan mga kababayan. So kikita po naman ninyo at desidido yung ating pamahalaan, no? Kamakailan lang meron tayong napanood na ibinigay kay Yorme na dalawang backhoe, no? So yun ay ang makakatulong, no, sa paglilinis ng ating mga drainage. Yan. Ito namang mga ano na ito, itong ating mga DPWH ang katuwang mga kababayan. Ayan po, no, yung ating update ngayon, no? So nasa gitna tayo ng Roxas Boulevard at yan, no, ilang metro lang ang layo natin sa stoplight ng Federal Oil, no? Yan yung Federal Oil stoplight at kung saan at medyo hindi ganong ano, kasi delikado ito ng pwesto na ito kung hindi lang nasa tabi tayo ng stoplight, no? Ayan po, no? Nakikita po naman ninyo, napakaliit lang na butas, no? Ay dami na nating nakuhang burak. Puro burak po ito mga kababayan. Tingnan po ninyo.
Grabe nga ako, kaya makaliwala eh.
Baka na sa ibaba.
Sabi na nga eh.
Sa ibaba pa.
Hindi ka na yung susunod ko kanina, tayo butas.
May ano kasi yan? May flooring niya.
Kaya alam mo,
Ay, maabis na. May flooring niya, pre.
Agos na, ayan oh, may tubig na. Oh, oh, matagal natin na bago nasaksiyan yung tubig.
Ayun o, ayun o.
Bayan, ayan, may tubig na.
Malulunod na yung Tagalog namin.
Kuha na, naabot na rin yung tubig. Kita na ninyo, kanina pagkuha natin, puro putik, no? Ngayon, may tubig na. Oh. Delikado na yung buta mo. Pasukan. O, yan yung nakukuha, oh.
tamo konti, pre.
Ha?
Tamo konti. Ano? Gago, tinangat to.
Lumabas na yung tubig.
Yung bota ko.
Kanina, puro putik nakikita natin ngayon, tubig na, oh.
Kaya na iskopan, pre?
Ha? Oo.
Kaya na iskopan?
Yung pinakapangsak niya yung dapat man.
Ano, oh, tubig na, oh.
Umabot na yung tubig.
Ibig sabihin,
So, gagamitin na lang yung panikwat.
ano yan? Yan talaga ang pinakataas niya, ano? Ganito sa... Oo.
Oh, pinasukan.
Yan pala na tinatanggal natin. Yan talaga yung yan talaga yung ano niya.
<laughs>
Yung laman niya.
Pumasok na rin yung tubig pala sa buta niya.
Doon tayo sumunod ng te.
Oo. Kaya kailangan yan. O kaya yan, dalhin dito na dito para yung tubig na lang. Pasa pa dyan. Pagkatapos, dito.
Pinasok pa niya.
Oo, para mag-siya ng siya kami.
Doon tayo maglagay ng tubig.
Oo, doon tayo maglalagay ng tubig, pre. Doon ang patawid doon. Yan, yan, yan. Yan.
Ayan po, maraming salamat. Magandang umaga pa, no? At sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no? Patungkol dito sa May Maynila. At ito po yung vlog natin ngayon. Nasa gitna tayo ng Roxas Boulevard. Ayan, no, nakukuha. Oh. Ayan.
Pre!
Pero kung
Bago ba kayo ba Sony? Bago ba? Oo, bago yan.
buto pa rin yun. Kasi ko niyan.
Oo,
Kaya ito kung magpapatawag tayo.
Kahigin mo ng kahigin dito, yung maiangat mo, iangat mo na. Yung hindi, hindi na yung
Paparitahin ko. Yung kaya.